Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng meatloaf. Parang meatloaf sa atin guys. Ayan. At naluto na po yung aking rice dito. So yun po yung aking dinner today. Ayan, magdi-dinner ako. Ako lang mag-isa dito guys. Kaya ayan. Kain tayo guys. So ang sarap nito. Hi guys! Ito na po siya guys. Kakainin na po natin ang ating niluto kanina. Ay niluto ngayon na ano, na meatloaf. Parang meatloaf sa atin guys. Ayan. So, ayan guys. Masarap to guys. Lalo na pag ano, lalo na pag, mad, ano lang talaga siya. Madali lang siyang lutuin lalo na pag nagmamadali ka. So, ito na yung niluluto natin. So, mm. Oh. As in masarap. Mm. Nilagyan ko siya ng ketchup. Yan, nakikita ninyo, may ketchup tayo. Yan. At, pwede na siya makain ng, mm, alam naman sa atin guys, kahit dalawang hiwa na siya, isang tao na makakain. So, so ibig sabihin, pang ano talaga to, pang family. Kasi nga, ang daming hiwa na ito guys. Hmm? Pwede na makakain ng limang tao. Oh, mga bata. Halimbawa sa mga bata. Oh, kasi nga ano siya guys, pang ano talaga siya, pang family talaga siya. Pero hindi, of course, hindi ko to maubos. Mm. Yan guys. Mm. Idea din ito kapag kayo nagmamadali. Lalo na pag meron kayong work, so madali lang siyang lutuin. Mm. Masarap talaga siya kasi nga ano siya. Gawang, um, ano ba tawag dyan? Talagang meat talaga siya as in, ano, as in, um, pork. Mm. Yun lang po guys. And see you next vlog guys. Kakain muna si Madam Bibang. Bye-bye!